Ngayon po naman, good morning po ulit. Ngayon po ay magigisa na tayo ng ating bopis. Ayan. Ito po yung ating bopis. Ayan. Ito po yung ating bawang. Ito yung ating aswete. Mayroon po kaming pulbos. Tapos ito po yung bell pepper. Ito po yung jalapeno. Kaunti lang po inilagay ko at napakahalang po nito. Tsaka po bay leaves, tsaka sili. Nilagyan po natin ng luya, sibuyas. Yan po. Tsaka ito po yung ating gulay. <clears throat> Ating pong carrot. Ito po ang ating black pepper. At lalagyan din po natin ng kaunting powder na chicken powder. Ayan po. Ano tayo ng kutsara. Parang maganda eh. Ayan. Lalagay na po tayo nitong margarine. Ay, kakaunti na po pala ang aking margarine. Kasi ginagamit ko po ito pag litlitan natin yung apoy eh. Ayan. Lagyan po natin ng ayan. Lagyan po natin ang usok at nausok. Lagay na po natin aring ating bawang na may oil din. Mabilis po kasi uminit itong ano, itong ating pinagluluto ang <clears throat> kawali. Lagyan po natin ng kaunting coconut oil. Kasi po parang kakaunti yung ano, kakaunti yung mantika. Pampabango po itong coconut oil. Ingay. <laughs> Ayan. <clears throat> Masarap po kasi ang coconut oil na Na panggisa. Ayan. Lalagyan na po natin yung luya para po maalis yung, sa bagay, yung pong karne natin, hindi na po yung malansa. Kaya nang yan po ay pinakuluan ko na sa, ano na lang natin ang exhaust. Ayan. Kaunti na lang yung exhaust. Kasi po dito pagka, pag po naghangin, ay, eh, nag-usok, nadating po yung mga pulis. Lalagay ko na po yung sili. Ayan, para po siya maprito. Maprito, ayan. Lagyan na po natin ng sibuyas. Ayan, sarap po maraming sibuyas. Ayan. Ayan. Gigisa ko na din po itong ano, itong aswete para po magkulay. Magkulay ang ating bopis. Masarap po nito yung mga, ayan. Hindi ko na po pinaano, inaano sa tubig. Kasi ito po'y, yan, ganda, oh. Ang ganda. Ayan. Gigisa ko po muna itong gulay kasi yung ating pong ano, luto na ay maluluto pong masyado. Lagyan na po natin ng paminta. Mabilis na po itong lutuin kasi luto na po yung ating karne. Mabilis na po itong lutuin. Lalagay ko na po ito para po mauna-unang maluto. Ayan. Ganda ng kulay ng ating, maganda po ang kulay ng ating bopis. Sama-samahin na po natin, pati po baby. Ayan. Atin lang pong luluto-lutuin ang ating gulay bago natin ilagay yung ating, ano, yung ating karne. Ayan. Ito po na may mabilis maluto. Ito po kasing ginagamit namin lutuan. Ito po, ito po ay Salad Master po ito. Mabilis po siyang paglutuan. Kaya pag po ako'y nagpapalambot ng mga karne, nagpapalambot po ako ng mga beef o magsisigang ako ng pork, ginagamit ko po ay yung mga ganitong stainless na Salad Master. Mabilis po siyang paglutuan. Napakabilis.
Naging sa amin pong sinaing, yan din po ang ginagamit namin. Ako po may natira kaninang dun sa aking ginawang kimchi soup na tawag dito. Uh, spring onion ay atin pong ilalagay. Sayang po. Pinuti ko po ito doon sa aming doon sa aming tower garden. Yun po. Ayun. Nakita niyo yung tower garden na yun. Ayun. Puro ano po yan. Oh. Ting, pakikita ko po sa inyo. Ayan. Ah, wala pong ilaw. Namatay niya yung ilaw. Ayan. Oh. Ayan. Ito po'y panay talbos ng ampalaya. Ayan. Naubusan lang po kami ng munggo, kaya hindi ako nagluto ngayon. Naubusan na po kami ng munggo. Pero ito po'y napakasarap din sa sardinas. Bukas siguro po pitasin ko ito. Lala ko naman sa sardinas. Ayan po. Nakuha ko na din po yung pechay. Ito, may mga talong. Yan po. Yan po yung aming gulayan dito sa loob ng bahay. Kasi dito po, walang nabibiling talbos ng ano, ng dahon ng tawag dito. Dahon ng ampalaya. Wala pong nabibili. Paligpitin po natin ang apoy. Ayan. Lagyan po natin siya ng kaunting-kaunting tubig. Para magluluto lang po sa ating gulay. Ayan. Hintay lang po natin maluto ng kaunti ang ating gulay at ilalagay na po natin ang ating pork. Ayan.
Ito pa po yung mga dadagdag pa po natin mamayang pampalasa. Toyo, sugar, oyster sauce, tsaka po lalagyan din natin ng kaunting patis, tsaka chicken powder. Ayan po. Mamaya-maya po pagluto na itong ating gulay. Ganda po ng kulay, ano. Tingnan po natin kung luto na, luto-luto na yung ating carrot. Ito naman carrot eh. Ayan. Lalagay ko na po itong ating karne para po masama siya sa gisa. Ayan. Madami din po. Oh. Hmm, bango. Amoy ano na po, amoy, amoy ano na, amoy bopis na. Ganda po talaga ng aswete. Ano po, nagpapakulay. Ayan. Ayan po. Ayan. Lalagyan ko na po siya ng toyo. Tingnan po at para po magkaroon na ng lasa. Kaunti-kaunti lang po muna at baka po umalat. Ayan. Lagyan natin ng oyster sauce. Tantiyahin na lang po ninyo ang oyster, ang mga inilalagay ninyo. Pag kulang po, edi saka po ninyo dagdagan. Lagyan natin ng kaunting sugar. Pampabalance ng ating pong niluluto. Ayan, mamaya po natin uli dagdagan. Dagdagan din po natin ng kaunting patis. Pasarap po yan. Ayan. Karoon lang po siya ng mga lasa-lasa. Tapos ating pong haluin. Ayan. Wow. Ganda ng kulay. Lagyan na rin po natin ng ano, ang uh, kaunting chicken powder. Para po lumasa.
Yan. Iba na po yan. Ang dami din po. Isang, isang sulyap lang eh. Kasi pag po ako'y nag-aayos ng mga freezer namin ng pagkain, eh, nakahalibot-bot ko po yung mga ulam-ulam. Tingnan po natin ang, ang gulay kung luto na. Medyo hilaw pa. Lagyan po uli natin ng kaunting tubig. Kaunti lang po. Pampa, para lang po malabog-labog yung ating gulay. Tuloy po yung ating atay, oh, sumama na sa <laughs> nadurog na. Nadurog na ang ating atay. Pakukuluin po muna natin. Pakuluin lang po natin. Titikman natin kung saan kulang ang ating bopis. Kami may tinola pa pong natira kahapon. Tapos meron akong, meron po akong nilulutong anong tawag dito? Yung chicken wing. Ayan po. Ay, hindi ko po tinuloy na luto kanina. Pina, ginawa ko lang pong half cook. Kasi mamaya pa po kakain yung apo ko. Ay, di mamaya ko po uli lulutuin. Ayan. Para po, ayan. Ito po. Hmm, bango. Bango po. Tikman po natin kung anong lasa na. Masarap po nito yung kating-kati. Para po yung, yung pong ano, yung pong ano, para bagang nangingintab sa luto. Yung pong mga karne. Tikman po natin. Tama na po yung alat. Kasi dito po hindi makamaalat.
Itong atay ay nadurog na. Ayan. Kakatihin na lang po natin yan. Lalagay ko na po itong, itong sili sa ibabaw. Tsaka po itong spring onion. Ayan, pampaganda. Kuha po ako ng tawag dito. Ah, green peas. Lagyan po natin ng green peas. Meron po kasi kaming green peas. Lagyan po natin para magkaroon ng kulay ang buhay. Ayan. Lagyan natin para magandang tingnan. Masarap. Ayan. Ito galing freezer. Yan, pero may lalambot. Luto na po naman yung green peas na yan. Ayan. Parang ako'y nakukulangan sa paminta. Ayan. Ayan. Haluin. Ayan. Okay lang po yung atay ay madurog. Hindi naman po nadudurog yung mga puso, mga, mga ano. Tikman po uli natin. Tikim po tayo ng tikim. Ah, halang. Lagyan po natin ng kaunting seasoning na toyo. Kasi ako po yung natatabangan. Konti lang po. Patak. Ayan. Hmm, bango. Yan. Okay, pagka may hinahanap na lasa ay ayan. Alam po ninyo, wala po kayong maaamoy na lansa sa laman loob. Kapag po siya ay inilaga ninyo sa mga luya, bed, bed, ano, yung bay leaves, tsaka po yung lemongrass, paminta, bawang, sibuyas. Tapos hugasan po niyong hugas na hugas. Meron po kasi hindi na hinuhugas. Hindi na po hinuhugasan. Tsaka ito po yung ano, wala pong baga, wala pong bagang kasama ito. Yan, oh, ganda ng ating Mahalang po siya, tamang-tama lang po yung halang. Tingnan po natin ang ating carrot. Pag po luto ng ating carrot, okay na, papatay na po. Ating po pakakati-katiin lang. Ayan. Kasi yung pong ibang bopis ay talagang ano, yung walang kasabaw-sabaw. Hmm. Okay na po ang ating gulay. Kasi masarap po sa gulay, malutong. Ayos na po. Sarap. Hmm. Kita po ninyo, oh. Kain na po tayo. Ako po'y nagkape na, kaya ayan, luto na po ang ating bopis. Patay na po natin ang apoy. Tatakpan na po natin, maluluto na po ito lalo. Ayan. Okay na po. Okay na po ang ating bopis. Kaya salamat po. Ayan, meron po ako uling naipakita sa inyong isang recipe na pwede na po nyo, ah, masarap po, pwede pong pambenta. Pwede pong, kaya hanggang dito na lang po. At salamat po sa inyong panonood. May, meron po uling naipakita sa inyo si Lola Claire, si Nanay Claire na isang putahe. Hindi ko na po naipakita yung kimchi. Masarap din po yung kimchi. Kasi yung po may mga iba't ibang Korean soup. Korean soup po yun. Yun po ay nilagyan ko ng, may dala po akong ano eh, yung salted, salted shrimp o alamang na ginisa, niluto sa, sa langis. Ang sarap po. Kaya hanggang dito na lang po. Bye-bye po. God bless you all.